Doon, mga damo. Nakahiga na talaga. Ah, nakaka-touch. Thank you, thank you.
Grabe manukot pagyapon kanam nga grabe na. Wala ka sa dipindi dahil lipas naman sa dipindi ka. Lipas sa dipindi ano? Ganiha ra wala na makoy sa dipindi dahil wa man.
Ngayon mga kalab ay kumakain kami ngayon. And hindi na namin namamalayan mga kalab kung kamusta na po yung bahay namin doon. So thank you kami kay tita kasi binigyan kami ng pagkain mga kalab. Ayan. Hindi kasi kami naka-prepare kasi akala kasi namin na walang rescue. Pero si Ate Janice mga kalab, siya po yung tumawag doon na i-rescue kami doon sa Bandol mga kalab. Ito po yung sitwasyon namin ngayon. Salo-salo muna. Wrong timing talaga mga kalab kasi diba wala talaga kaming pera. Balak naman sana naming tumulong mga kalab. Kaya sorry, pagpasensyahan nyo na wala talaga kaming may tulong mga kalab. Kasi kung meron talaga, alam nyo naman talaga diba, magbibigay talaga kami. Ngayon lang talaga wala. Pasensya po.
So ngayon mga kalab, ang oras po ngayon ay 4 a.m. And then syempre ngayon po, nafe-feel na namin na parang wala na talagang hangin mga kalab. Meron pa siyang hangin pero kaunti na lang. And syempre yung ulan din po, ayan. So kahapon kasi sobrang lakas kasi ng ulan. Then syempre nag-text na naman si NDRRMC mga kalab na yung bagyo mga kalab ay nasa Lanao del Norte naman and then sa Misamis Oriental. So andun na naman po daw. So pasalamat kami kay God kasi parang wala na dito. And syempre yung mga tao ngayon mga kalab ay ina-empake na naman nila yung mga gamit nila kasi uuwi na po kami at gusto namin umuwi pero kinakabahan kasi hindi namin alam kung paano na po yung bahay namin kayo.
Ready. So ngayon mga kalab, uuwi na kami mga kalab kasi maglakad lang kami ngayon kasi wala kaming sasakyan. At siyempre,
Ayun po yung bata mga kalab. Uy, hili, uy. Ayan po si panganay. Ha? Yung Pauling. Ayan, sobrang okay niya po. Ayan.
So ayan mga kalab, maglalakad lang po kami kasi alas 5 na po na ang umaga. Ayan. Bakwit na naman kami.
Uwi na kami mga kalab kasi excited na kami makita yung bahay namin.
<laughs>
Para kami makalab ng pulubi kasi nagdadala kami ng mga damit na ano, sinako-sako at yung mga linagay namin sa bag.
Oo nga.
Ito ngayon yung itsura namin. So pasensya mga kalab.
So papauwi na po kami mga kalab. Din syempre yung mga bata walang kaalam-alam talaga kung ano yung nangyayari. Yung sa kanila makapaglaro, <laughs> ganun.
<laughs> Pero sa amin, hindi namin alam mga kalab kung anong nangyari sa aming bahay ngayon.
You know. Oh. Kaya kami naglakad mga kalab kasi wala pa din namang mga sasakyan, pero parang carry naman siya kasi kapag nasa gitna na kami ng ano mga kalab na malapit na talaga sa amin kasi malapit lang naman. So maabutan na kami ng umaga at makikita nyo na po yung sitwasyon ng aming mga bahay.
Yes.
Yan, ito yung sa kanila mga kalab, yung bahay nila. Nasira na din. Yan. Diba? Yung paninda nila mga kalab. Yan, yung kuryente mga kalab, yung wire. Tignan nyo po yung agos ng tubig mga kalab, sobrang lakas.
Oh.
Hala, ginoo ko. Oh, Diyos ko Lord, grabe. Tignan nyo po, ito po ay malapit lang po sa ano nila Francis. Sa bahay nila. Malaki kasi yung, mataas kasi yung tubig kagabi. Pero buti na lang, hindi pumunta dito sa kalsada mga kalab. Ayan. Yan po yung bahay nila mga kalab. Yan. Ayan, may kahoy. Mga nipa. So yan mga kalab, dito na kami sa aming lugar, dito sa Bandol. At as you can see, nakikita nyo na po ang langit na sobrang liwanag na at ang ganda, di ba? Tignan nyo po yung langit, parang wala na nangyari, di ba? So pagkatapos ng bagyong Odette, oo,
Sirain nila yung bahay namin pagkatapos. Ngayon, ang ganda na ngayon ng panahon.
panahon. Kaya Odette, subukan mo lang bumalik dito, Odette, baka magsisisi ka. Isusumbong kita kay Bagyong Ulysses.
Oh my God, yung ano din ni tita mga kalab, yung kanyang tindahan mga kalab ay naano din. Pinagbibintahan namin ng alimango mga kalab, yung kanyang tindahan ay naano po siya, nawasak po, kibali, tignan nyo po. Ayan po mga kalab. Ito po yung tindahan ni tita mga kalab. Kapatid po. Ayan po. So ngayon ay papasok na kami sa aming bahay. And then syempre nakikita nyo po yung bamboo tree mga kalab, yung bambulay ay napaka-strong talaga kasi hindi po siya nadamay. Kaso nga lang mga kalab, maano po yung tubig dito mga kalab, sobrang taas. At ang nakakaproblema dito ay brown out po, 2 days na po. Yung kulay talaga ng tubig mga kalab ay para kulay coffee talaga siya. So halata talaga na yung mga lupa mga kalab doon. Sa malayo ay naano talaga.
Tignan nyo makalab ng pauranan sa aking kuya makalab. Ayan po, yung pauranan nila nasira na talaga. Ayan.
Ayan po. Kung napapansin nyo po dito mga kalab, ito po yung mga nagpa-powd sila.
Amo kay kuan ron.
Ito parang ginagawang bubong mga kalab. Ito na pong nangyari. Ayan.
Tignan nyo. Malaking damage talaga.
Ito po.
Ayan po. <laughs> Kurdol. Napanaghapon ba?
Ayan.
Ayan po, tingnan nyo mga kalab, ilang kurdol mga kalab. Sira na talaga.
Ito po yung mga ano mga kalab nipa.
Kasi kukus-kukus.
Ayan. Sobrang laki ng damage mga kalab. Ayan oh. So ayan, ito na po yung hitsura sa bahay namin dito mga kalab. Ayan po yung saging ay nabali po siya. Tapos yung mga niyog dito mga kalab. Hala. Tapos tignan niyo po yung sa itaas ng bubong namin mga kalab. Ayan. Ayan yung saging. Uy, kuha na tag niyog. Yung CR nila. Oh, yung CR nila mga kalab. Pasok na tayo sa bahay natin mga kalab. Hala! Oh my goodness! Tignan niyo po. Pero buti na lang mga kalab ay ito lang po. Ayan.
Palitan na natin yan ang bubong.
Tignan niyo po yung bahay mga kalab.
So sa awa ng Diyos mga kalab ay hindi ho na ano yung ating bahay, hindi po siya na tumba.
Sira.
Hindi po siya natumba. Tapos yun nga lang yung bubong mga kalab ay madali lang po yung anuhin mga kalab, tatakpan po ng nipa.
Butas. Tapkin. Takap.
Ayan, so grabe si Bagyong Odette.
Napakalakas.
Napakalakas. Tapos yung CR nila Ate Geraldine ay natumba talaga mga kalab. Tapos brown out pa dito mga kalab. Ayun po yung CR nila Ate Geraldine. Ayan.
Ayan mga kalab, nandito tayo sa bahay natin mga kalab. Ang una nating nakita ay, ayan po yung CR mga kalab, nasira na talaga. Natuloy yan talaga nasira.
CR.
At yung bahay namin sa kapitbahay mga kalab ay nasira talaga yung sa pispan nila. Ayan po yung ilang bahay. Tignan nyo. Ayan. Nasira na talaga.
So ayan yung kusina nila Ate Geraldine ay parang naano po siya.
Amo na padayon ni Col.
Ayan po.
Dos, tres. Sige.
Sige pa.
Uno, dos, tres. Turo na. Tama na isip yung panahugtong nga. Balik. Ay, ako naghihugot na hugot na maguna.
Wala na hirag.
Ate. Yep. Sige, pre.
Alsa po na mo, alsa.
So.
Ano, okay. So itatry sanang ibalik mga kalab pero hindi na lang talaga siya nadala.
Wala konting
So aanuhin na lang po yung mga kahoy na yan.
Sirain na lang.
Sisirain na lang at bubukaran ng bago.
Sako ko na,
Madi.
Imo man tata.
Ayun, sa pakuha na sila mami. Doblehin ang 8, tayo'y mag 8 8 8 8 8 8 i 8 8 na mag 8 8 8 8 mag 8 8 pa.
Otso, otso. Otso, otso. Otso, otso. Otso, otso. Otso, otso na.
Sige na, kami. Tayo'y mag totoo ah, kilid. Tayo'y mag 8 8.
Otso, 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 otso. Tayo'y mag-otso, otso. Habang naglilinis kami. Tayo'y mag-otso, otso. Otso, otso. Otso, otso. I-otso, otso na. E nueve, nueve. City, city.
9, 9, 9.
So ayan, tinatry po ni Francis na ibalik po sa normal yung aming bubong. Pero kunin mo na lang yan, B.
Kunin ko lang gani.
Ayan.
So yung mga kalab, dahil nasira yung ating bubong mga kalab, so mangungutang lang tayo ng nipa mga kalab para itakip natin sa bubong mga kalab sa kuya ko mga kalab. Doon tayo mangungutang kasi wala tayong pira ngayon. So babayaran lang natin mga kalab kapag tuwing sweldo na natin mga kalab, kasi malapit na yung sweldo namin.
Klaro kami.
Laro kayo.
So ayan mga kalab, inaayos na po ni Francis yung bubong. Din syempre hindi kami nakautang ng nipa mga kalab kasi wala kasi si tita. So yan, yung nipa dyan mga kalab na parang naano lang siya dyan mga kalab ay tatakpan na lang. Tapos kailangan na kailangan na din maayos yung bubong namin. Baka siguro uulan na naman. So ayan po si Francis.
Ayan, andyan na po si Francis sa itaas. So, ginawa po ni Francis ay yung dalawang kahoy po mga kalab, tinali na lang po ng pangtali. Tapos inilagay na lang po para hindi mo para mas mabigatan po yung parang mas bubong talaga niya doon. Ayan, so sobrang hindi lang talaga namin napalitan ng bubong mga kalab yung aming bubong ngayon mga kalab. Kasi dahil wala muna kaming maibili na bubong mga kalab, so temporary lang po yung ginagawa ni Francis na nilagyan po ng dalawang kahoy tapos tinali po siya tapos ginanon lang. Para yung pinaka-main talaga na dito mga kalab ay hindi po siya lilipad. So parang nilagyan talaga ng kahoy na yung side by side niya para hindi na siya maano, magalaw mga kalab.
Tudo pre. Sige. Sige, let's go.
Ayan, tapos na po ni Francis na lagay po yung mga kahoy dyan sa itaas at medyo nahihirapan talaga kaming akyatin itong bubong kasi delikado kasi siya.
Ayan makalab, rinipir ko na yung atop namin makalab bubong. Okay na to?
Medyo nakakatakot kasi nabali po yun doon. So ayan, tapos na po nalagyan po ng kahoy sa itaas. So hindi lang talaga namin nalagyan ng nipa mga kalab kasi nga 'di ba super busy si tita, tapos mangungutang lang din sana kami pero wag na lang kasi parang nakakahiya. Kaya tiis-tiis na lang muna, temporary lang naman yan hanggat pag nakasahod na kami, babaguhin na namin.